Alam mo, Dodong, kapag mahina na ang batuta, nakakadismaya talaga yan kay misis. Oo, ano, tama ang narinig mo. Kaya ang paraan para mapasaya mo si misis, yung hindi siya madisappoint ba? Yung hindi siya mabibitin sa kalagitnaan. Yung kahit ikaw mismo ay naiinis na din, yung kahit anong yugyug mo ba, ganon. Yung kahit anong galaw mo, kalabitin mo, o kahit kausapin mo pa, ayaw talagang tumindig, ano, ayaw mabuhay ba? O syempre, di ba, ikaw mismo naiinis sa sarili mo. Paano pa kaya si misis? Ay, abay! O, eto na ha, hindi ko na patatagalin pa. Eto ang dapat mong gawin. Makinig kang mabuti, Dudong, ha. Eto, pinakauna, kailangan mong kumain. Kakainin mo lang naman ito dahil ito ay mga healthy na mga pagkain. Pero huwag labis-labis, huwag sobra-sobra dahil sabi ng iba, lahat ng sobra ay nakakasama. Pinakauna, kumain ka lamang ng okra. Oo, tama ang narinig mo. Madulas-dulas pa yan. Alam mo, Dodong, ang okra ay isa ito sa mga masustansyang pagkain. Mga gulay ba? Di ba ito ay parte ng gulay? So, ayan, kumain ka lang. Kumuha ka ng mga, ano, sampung piraso. Huwag mong damihan. O, ayan, tamang-tama lang yan. Dapat pagkain mo yan ay mas maganda pag empty stomach. Para absorb na absorb <laughs> at nako nako, tatalab talaga ito. Talagang gaganahan ka. O eto, pangalawa, kumain ka ng sili. Alam naman natin na ang sili ay, ito ay maanghang. Pero huwag mo namang damihan ha. Yung tama lang na konting kagat ng anghang lang ay okay na yon. Mas maganda ilagay mo sa sabaw. O diba, gusto mo magtinola, gusto mo magsinabawang isda. O ayun, napakasarap yun. Ayan, ilagay mo dun para bawat higop mo ng sabaw, maanghang-anghang. Ayun, kapag pinapawisan ka, nang iinit na ang iyong sarili. Nako nako, doon na magsisimula ang kagustuhan mo. At syempre, hindi lang kagustuhan mo, ano, pati yang si Dudong mo na inaalagaan mo. Nako nako, sigurado ako na, hmm, very energetic ito. At ito pa, dark chocolate. Oo, kung ikaw naman ay mahilig sa mga tsokolate, nako nako, napakaswerte mo dahil ang dark chocolate, dark chocolate ha, hindi yung may mga makahalong milk or ibang mga flavor na tsokolate, dapat dark chocolate lang. Kumain ka niyan, kahit yung mga ano lang, Yung mga ganito kalaki lang, oh, di ba? Yung kalahating ano buo ng tableya, ganun, di ba? Yung isang lapad pala, ganon, yung ganan, oh. Ganyan. So, ayun, kapag kumain ka niyan araw-araw, nako, nako, sinisigurado ko, babalik ang sigla mo, lalong-lalo na yung ano mo. Oh, di ba? Yung tatlong sinabi ko na pagkain ay pwedeng-pwede mo yan kainin araw-araw, basta huwag labis-labis, huwag sobra-sobra, alam mo na, nakakasama. Ayan ha, kung alam mo namang ah, talag- kahit anong gawin mo, di ba? Yung alam mo sa sarili mo na ayaw talagang tumindig, tumayo, nangihina na. Kapag feeling mo, yan na yung nara- nararamdaman mo, yung ano mo, di ba? Eh, ano mo na, aksyonan mo na agad. Pero, pero ha, makinig kang mabuti. Ginawa mo na ang lahat. O, di ba, kinain mo na yung mga pampalakas. Pero, wala pa rin nangyari. Naku, naku, punta ka na sa doktor at ipagpaalam mo na ito. Dahil ang doktor ang makakapagpasabi sa'yo kung ano ang magandang gawin dyan. So, ayun lamang. Kung gusto mong mapasaya si misis para hindi na rin lumala yan kung ano ba talaga yan ang sanhi, kung ano ba ang dapat na iremedyo dyan. So, ayun lamang. Maraming maraming salamat. At syempre, lagi kong sinasabi dito, always honor your wife, love your wife, respect your wife. So, ayun lamang. Maraming maraming salamat. Ingat palagi. Bye!